Dakulaon pong tabang samuya na nakontra kami digdi sa Project Tanglaw. Gawa ng natatawan po kami financially, grocery, lahat ng mga pangangailangan. Pag once na nagtaram kami, nagsabi kami, agad na na-action kami. Lalo na yung sa paa ni Rian na naaksidente. Tinulungan po kami na maipagamot yun. Tinulungan kaming makapag-therapy siya. So, ang naging magandang, ano, impact sana ko nang nakasali siya dito sa Project Tanglaw is naging motivation niya yun na tumutulong po dito sa Project Tanglaw. Thank you so much po. Sana po pagpalain pa po kayo. At kami din po, na-share niyo yung blessings niyo sa amin. Thank you so much po.
Salamat po sa pagtutulong. Sana po matulungan niyo po ulit ang nangangailangan. Yun lang po.